Dami, oh. Ayan, magluluto ako ng kasoy dito sa lab sa ilalim. Ako magluluto ng kasoy sa labas kasi mainit. So, may kalan rin ako dito sa labas. Ito ang aking kalan pag nagluluto ako dito sa labas. Alisin ko lang. Tapos, yan. Yan. Itong kasoy na to, nabili ko to sa isang um, online shop. Online shop. So, ang mura lang to. Nagkakahalaga lang to ng two hundred plus. Yan ko muna. Kaso, ano lang siya, yung parang inobin lang siya. Wala pa siyang timpla. Kaya uulitin ko siya at titimplahan ko ng asin para may lasa. Pero mana- manamis-tamis siya, masarap siya. Kahit, kahit hindi pa siya yung ano, oh, masarap siya, oh. Masarap na siya malutong at manamis-tamis. Gusto ko nga lang may medyo maalat-alat. Kaya titimplahan ko siya ulit. Ang dami, oh. Sobrang dami. Ito. Ang dami niya, no? Di ba? So, napakadami. Timplahan ko lang siya ng asin. Mga ano to eh, isang kilo ata ito. Ayan. Isang kilo siya. Pahinaan ko lang yung apoy. Para ayokong baka masunog. Kailangan alalay lang yung apoy. Ay, wala pala akong wala pala akong ano, gloves. Siya.
Kuha ko, kuha ko ng gloves.
In twenty sixteen. And my impression is she was indifferent whether she sold it to the press or whether she sold it to Michael Kaufman General. Um, she thought the story had value, and she sort of bridled when that was um, brought up by the defense at the end of the trial. And I don't think that's exactly exactly what happened.
Ayan. May gloves na ako. Dong! Pagkaan sa dito og kuan, tinapay. Ayan siya mga kayam. Oh. Ay, sorry. Ayan oh. Lang. Diba, ang dami. Ang dami. Oh. Siya, oh. Lagyan ko lang siya ng iodized salt mamaya-maya. Parang ano na siya eh. Mm. Crunchy siya eh. Mm. Manamis-tamis. Mm.